Labag sa international law, ganyan tinawag ng mga senador ang plano ng China na hulihin at i-detain ang mga papasok sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. At kung ituloy, pwede raw kasuhan ng Pilipinas ang China. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Naniniwala ang ilang senador na pwede ulit kasuhan ng Pilipinas sa international court ang China kung may Pilipinong aarestuhin ng Coast Guard nila sa South China Sea. Kasunod yan ng lumabas na artikulo sa Hong Kong-based media outlet na South China Morning Post na inatasan daw ng Chinese government ang kanilang Coast Guard na ikulong ang mga trespasser sa kanilang teritoryo kahit walang paglilitis. Hanggang anim na pung araw raw pwedeng makulong ang mga anilay trespasser at sisimulan daw itong ipatupad sa Hunyo. Ayon kay Senator Francis Tolentino, labag sa international law kung manguhuli ng trespasser ang China sa mga inaangkin nilang teritoryo sa South China Sea. Lalo't una nang pinawalang bisa ng twenty sixteen arbitral ruling ang nine dash line claim ng Beijing. Kung United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS daw kasi ang titingnan, malinaw sa Article seventy-three nito na tanging ang bansa lang na nakasasakop sa exclusive economic zone nito ang pwedeng manita at manghuli sa sino mang manghihimasok sa kanilang teritoryo. Si Pangulong Bongbong Marcos Junior na una nang pinalagan ang pahayag ng China.
That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. Uh, we, uh, of course, once again, I do not talk about uh, operational details, so you will leave it, uh, you will leave it to us.
Bagamat hindi ibinahagi ni P B B M ang susunod na hakbang ng ating gobyerno, tiniyak niyang gagawin niya ang lahat para protektahan ang mga Pilipino, lalo na ang mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea. Sinang-ayunan naman ng isang maritime security expert ang pahayag ni Pangulong Marcos.
Kahit saan mo naman dalhin yan, hindi siguro tatanggapin yun dahil it basically uh, negates the principles of the international uh, law.
Wala pang reaksyon ng gobyerno ng China sa bagong pahayag ni P B B M. Pero sa isang artikulo ng Chinese media outlet na Global Times, sinabi ng isang eksperto na general rules lang daw ang nilalaman ng bagong regulasyon ng China. Hindi raw nito target ang Scarborough Shoal at Spratlys na kabilang sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.